Mayroong napakaraming rason kung bakit pinipili ng mga tao na kumain ng oatmeal sa umaga kaysa ng mga itlog o bacon. Ang ilan ay kumakain nito dahil madali lamang itong lutuin. Ang iba naman ay gusto ang lasa nito. At marami ang naniniwala na ang oatmeal ay isang masustansyang alternatibong almusal kung ikaw ay papipiliin. Mayroon ring napakaraming nakakakumbinsing arguments tungkol sa kung bakit kailangan mong isama ang oatmeal sa iyong sariling daily routine, ayon sa Everyday Health. Ano-ano ba ang mga benepisyo nito sa ating katawan? Tara na at ating alamin! Makukuha mo ang mga mahalagang protina, bitamina at minerals. Ang oatmeal ay nagbibigay ng halo-halong mahalagang mga sustansya tulad ng magnesium, zinc at iron. At ito rin ay natural na walang gluten. Ang magnesium ay mahalaga para sa kalusugan ng puso at utak, habang ang zinc naman ay tumutulong sa pagpapalakas ng iyong immune system at ang iron ay pinapalakas ang iyong enerhiya. Maaari kang magulat na malaman na ang isang kalahating tasa ng oatmeal ay may parehong dami ng protina ng isang malaking itlog at mayroong walang katapusang paraan upang paramihin ang protina sa iyong mangkok ng oatmeal sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga mani, protein powder, peanut butter o gatas. Kung nais mo ng mas malaking boost ng protina, maaari kang maghalo ng isang itlog sa iyong oatmeal. Katatapos lang mag-workout, ang oatmeal ay isa rin sa pinakamagandang paraan upang ibalik ang muscles at bigyan muli ng enerhiya ang iyong katawan. Maaari kang magbawas ng timbang dahil sa fiber na mayroon ito. Ang oatmeal ay mayroong malaking dami ng fiber. Ang isang tasa ng lutong oatmeal ay mayroong 4 grams ng fiber. Ang pagdaragdag ng iba pang pagkain na mayaman sa fiber tulad ng raspberries o blackberries ay mas paramihin pa ang fiber content ng iyong almusal. Ang fiber sa oatmeal ay tumutulong sa iyo na mabusog ng mas mabilis at ng mas matagal kumpara sa ibang pagkain. Kaya naman tinutulungan nito ang ilang mga tao na maregula ang kanilang timbang ng mas madali.
Mas mapapaganda mo ang iyong cholesterol levels at mareregula ang blood sugar. Nasabihan ka na ba ng iyong doktor na ang iyong cholesterol ay masyadong mataas? Ayon sa Cleveland Clinic, ang pagkain ng isa't kalahating tasa ng oatmeal kada araw ay kayang pababain ng iyong cholesterol by 5 to 8%. Bukod pa rito, ang isang pag-aaral na sinundan ng mga participants sa loob ng 13 taon ay sinabing ang pagkain ng oatmeal imbis ng tinapay o itlog araw-araw ay kayang mas pababain ng risk of stroke ayon sa American Heart Association. Habang para naman sa diabetics o sino man na nais na umiwas sa pagtaas ng blood sugar, ang soluble fiber sa oatmeal ay tumutulong na pabagalin ang absorption ng carbohydrates. Bukod pa rito, ang oatmeal ay mayroong mababang glycemic index. Mas mababa ang GI number, mas mababa ang tiyansa na magkaroon ng pagtaas ng blood sugar. Ngunit ang mas mababang GI ay makikita lamang sa unflavored oats, hindi sa mga masasarap na flavored at instant oatmeal na mayroong added sugar. Pinoprotektahan ng oats ang iyong puso at colon. Iba't ibang klase ng antioxidant tulad ng avenanthramides ang makikita lamang sa oats. Ito ay napatunayan ng nagpapakita ng anti-inflammatory at anti-itching activity at maaaring magbigay ng karagdagang proteksyon laban sa coronary heart disease, colon cancer at iritasyon ng balat. Mayroon rin silang ginagampanang mahalagang papel sa pagkontrol sa blood pressure. Maaari nitong pababain ang risk of childhood asthma. Ang asthma o hika ay ang pinakakaraniwang chronic na sakit ng mga bata. Isa itong pamamaga o inflammatory disorder ng daanan ng hangin o airways, ang mga tubo na nagdadala ng hangin papunta at pabalik ng baga ng isang tao. Kahit na hindi lahat ng mga bata ay may parehong mga sintomas, marami ang nakakaranas ng pabalik-balik na ubo, wheezing at kakapusan ng hininga. Maraming mananaliksik ang naniniwala na ang maagang pagpapakilala ng solid foods ay maaaring pataasin ang risk ng pagkakaroon ng hika at iba pang allergic diseases ng mga bata. Ngunit sinasabi ng mga pag-aaral na hindi naman lahat ng pagkain. Ang maagang pagpapakilala sa oats, halimbawa, ay maaaring maging isang proteksyon. Nireport ng isang pag-aaral na ang pagpapakain ng oats sa infants bago tumuntong ng 6 na buwan ay may kinalaman sa mas mababang risk ng pagkakaroon ng childhood asthma.
Kaya nitong maibsan ang pagtitibi. Ang mga matatanda ay madalas na nakakaranas ng pagtitibi dahil sa hindi madalas at irregular na bowel movements na mahirap ilabas. Ang laxatives ay madalas na ginagamit upang maibsan ang pagtitibi sa mga matatanda. Ngunit habang sila ay epektibo, sila rin ay konektado sa weight loss at nagpapababa sa kalidad ng buhay. Sinasabi ng mga pag-aaral na ang oat bran, ang outer layer ng grain na mayaman sa fiber, ay maaaring maibsan ang pagtitibi ng mga matatanda. Ang isang trial ay natuklasan na ang well-being ay mas gumanda para sa 30 na matatandang pasyente na kumonsumo ng isang soup o dessert na may oat bran araw-araw sa loob ng 12 weeks. Bukod pa rito, 59% ng mga pasyente na iyon ay kinaya na itigil ang paggamit ng laxatives matapos ang 3 buwang pag-aaral, habang ang kabuuang laxative use ay tumaas by 8% sa control group. Pinaparami ang good bacteria sa digestive tract. Ang beta-glucan sa oatmeal ay bumubuo ng isang gel-like substance kapag humalo sa tubig. Ang solusyon na ito ay bumabalot sa bituka digestive tract. Ang coating na ito ay pinapakain ng good bacteria sa gut na siya namang nagpapataas sa growth rate ng mga ito, kaya naman nagbibigay kontribusyon sa isang healthy gut. Ang isang pag-aaral na sumuri sa epekto ng oatmeal sa bacterial growth ay natuklasan na maaari itong magkaroon ng positibong epekto. Pinapalakas ang iyong immune response laban sa mga sakit. Ang oatmeal ay napag-aralan na ng mabuti tungkol sa relasyon nito sa response ng immune system laban sa mga sakit at impeksyon. Ito ay dahil sa kakaibang fiber ng oatmeal na tinatawag na beta-glucan na tumutulong sa neutrophils na pumunta sa lugar ng impeksyon ng mas mabilis at mas pinapabuti ang kanilang abilidad na tanggalin ang bakterya na makikita nila doon. Tinutulungan kang makatulog. Ang ating lipunan ay tinatak na sa atin na ang oatmeal ay isang pagkain na pang-almusal, kahit na isa rin itong magandang choice na pagkain bago matulog. Sa katotohanan, nirerekomenda ang isang mangkok ng oatmeal sa gabi upang gumanda ang iyong pakiramdam at upang ikaw ay antukin. Nagustuhan niyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!